Itong tubig dito, yan. Andito siya sa kuweba. Ito na yon.
ないない。
Bakit kapante? Sagrado to.
ないない。
Tapos,
Nakababa yung shirt.
last challenge namin ay yung uh, may nakita kami dito sa gilid, yung Japanese Cave. So, pupuntahan namin. Sabi naman ng mga nakasabay namin doon, meron daw doon sa loob. Kami daw nakalagay na poon. So, let's go. Siyempre, masaya yung mga kasama natin dahil nga hindi naman siya akyatin, ha.
ないない。
<laughs> So, yan, Japanese Cave, oh. Oh, let's go. So, yung pawis ko, talaga, no? Dami. Ah, so, mamaya, dito lang din yung uh, exit. Ah. Pero, ingat-ingat. Baka may ahas. So, dito. Ito na yon. Bakit kapante?
Ano, nakababa yung ano.
Nakapante? Puta, ginawa nilang ano dito? Sagrado to.
ないない。
Oh.
Mga bata pa.
Tapos,
Nakababa yung shirt. Parang kilala ko ulit yung...
yung shirt ng uh, pantalon ng babae.
ないない。
Puta, hindi ako kung...
Dapat doon sila, oh. Diba?
Hindi, basa eh. Kuya eh.
Hindi, dito pa talaga sila mag-ano na poon to. Kaya natin yan.
Kaya putik yan.
Ha?
Putik yan.
So, right. So, magano tayo. Meron naman tayong flashlight na dala. Oh, diba? Kaya.
Hindi, ha? Hatid ka namin ng tanaw.
Hindi, hindi. Hindi, putik yan. Ano yan? Ah, uh, oo.
Hatid ka namin ng tanaw, ha?
So, dapat nakapaa pala dito. So, titesting natin. Ano ba yun? Oo. Kasi yung, ito ang kuweba dito. Ito yung sinabi nila ni ano, di ba?
Pinagtaguan ng aswang to.
Oo. Pero maganda. Ah, tabi-tabi na lang tayo. Eh kuya, sunod kayo sa akin. So, yan. Ito yung, papasukin ko talaga to. Oh, so may nilagay dito. Ito, may uh, natabunan na lang siya, yung iba. So, kaputik talaga. Yan. Kailangan talaga may flashlight din dito na malaki. Okay pa, pasok lang. Wala pang phone eh. Tabi-tabi po. Ayan.
So, hindi masyado maklaro sa camera natin. Oh. May mga tubig siya. Ayan. Kuya, halika na. Hindi. Mababaw lang. Mababaw lang. Ayan. <clears throat> So, itong tubig dito, yan. Andito siya sa kuweba. So, tulo-tulo siya. Nakaano pala, may tubig siya. Hindi tayo makaakyat doon sa poon. Ayan, hindi tayo makapasok sa poon kasi basa yung... Dilim. Dilim, no? Dapat naka... Kuya, dapat tanggalin natin itong sapatos natin. May tubig eh. Oo. Ito. Mag, magpaa na lang tayo. Magpaa. Magpaa tayo. May tubig na dito hanggang ankle eh. Hanggang dito oh. Ang tubig yan. Ha? Hindi natin pasukin? Ayun, may baka doon sa ilalim, may doon yung phone eh.
Baka may maalala tayo.
Ha?
Baka may maalala.
Wala. So, babalik na lang kami. Ah, uh, dahil dapat naka, may tubig kasi, dapat nakapaa. At ay, kung samahan ako dito sa mga kasama ko, or antayin ako sa labas, papasukin ko yon. Diba? Ah. Putik. Oh.
ないない。
Bawal ko may isa ako kay mamaya dalawa.
<clears throat> Yan.
Para kasi yung status ko. Lahat na ano.
Tanggalin natin yung sapatos natin. So, Japanese, ito yung history niya. So, yan. Ah, big shout out doon sa dalawa na ang ginawa.
ないない。